Usapan to.
Good afternoon.
Afternoon.
Meron tayong haplas, no? Ito yung orange, no? Maganda ito. Maganda ito. Maganda ito, no?
Ganda yung dala eh.
Oo. Ito din ang gusto ko, no? Yung balm na to. Kasi mainit at saka na-absorb talaga sa ano mo, sakit ng kasukasuan, hips mo. Iba na talaga pag <laughs> tumatanda tayo, di ba? Meron din tayong green na kulay. Maganda din ito. Tingnan niyo po. Kunting ano nyo lang, tapos lagay dito. Yan po. Maganda din ito. Napakabango. At saka, meron tayong homemade, no? Tayong gumawa nito. Ito. Ito yung mabenta talaga. Ito best seller natin kasi yung mga customer natin ay nagtatanong kung nakagawa na tayo. And today, I made, I think, 40 bottles. Kunti lang ang ano mo. Kunti lang ang gamitin mo. Ito, this is for 45 baht. Tapos, plus sa kasakitan mo sa tiyan mo, halimbawa, yan. Ang ganda, sobra. Talagang utot ka ng utot. No? Ito po yung ating ginagawa na gawang haplas po. No? For details, pwede nyo akong PM, no? At pwede natin ito ipadala sa inyo right away. Sa ating mga customer sa Pilipinas, kung gusto nyo ito, no? By summer siguro, pwede natin madala ito. No? Yan po. Sobrang mabisa po sa pananakit ng katawan at yan, kasukasuan, sakit ng tiyan, ito maganda, sakit ng tiyan at kung ano-ano pa na pananakit ng katawan dahil sa ating araw-araw na paghahanap ng kaperahan para mabuhay. Yan po. PM lang po kami. PM lang po ako. Maraming salamat po.